Limang dapat iwasan kung gusto mong yumaman. Dahilan kung bakit hindi yumayaman ang maraming Pilipino. Reason one, utang mentality. Una, palaging nakautang. Minsan kahit hindi kailangan, uutang para lang makabili ng bagong cellphone o panghanda sa fiesta. Imbes na ipunin, napupunta sa interest. Reason two, walang ipon o investment. Pangalawa, walang ipon o investment. Ang mindset kasi, bahala na bukas. Pero kung walang naiipon, laging nag-uumpisa sa zero. Reason three, lifestyle o gastos mentality. Pangatlo, gastos ng gastos para lang makasabay. Kung may bagong gamit si kumare, bibili rin. Kung may sale sa mall, kahit wala sa budget, swipe agad. Reason four, paniniwala sa swerte kaysa sipag. Pang-apat, umaasa sa swerte. Loto, sugal, o kung ano-ano pa. Pero sa totoo lang, ang totoong yaman galing sa disiplina at tiyaga. Reason five, kultura ng ayaw maiwanan. At panglima, pakikisama culture. Mahirap tumanggi. Kung may inuman, handaan, o contribution, kahit wala sa budget, sasabay pa rin. Nahihiyang magsabi ng hindi.